Kaso laban sa mga sospek sa Barayuga case, kakasuhan na ng N B I. Naritong news scoop ni Ralph De La Cruz.
Isasampa na ng National Bureau of Investigation sa susunod na buwan ang mga kasong kriminal laban sa mga sospek sa pagpatay kay dating Police General at P C S O Board Secretary Wesley Barayuga. Sa ikalabing apat na pagdinig ng House Quad Committee, sinabi ni N B I Deputy Director Ferdinand Lavina na patapos na ang kanilang investigasyon sa kaso at sa susunod na tatlong linggo ay posibleng maihain na ang mga kaso laban sa mga sangkot sa krimen. Hinihintay lamang nila ang resulta ng forensic examination sa gadgets ng dating P C S O official na ibinigay ng kanyang asawa. Matatandaang muling naungkat ang Barayuga case matapos umamin ni Lieutenant Colonel Santi Mendoza sa mga unang pagdinig ng Quadcom na sangkot siya sa pamamaril sa dating opisyal noong twenty twenty. Itinuro rin ni Colonel Mendoza sina dating P C S O General Manager Royina Garma at dating Colonel Edilberto Leonardo bilang mastermind sa nasabing pamamaslang. Itinuturing si Barayuga bilang high-value target sa drug war ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.